Second, yung system, yung British system na education, mas kwan sa akin, fit sa akin. Sa tayo kasi dito sa Pilipinas, sinusunod natin yung American educational system. So, meron kang prospectus na susundin. Ito yung mga subjects na kukunin mo. Ginagawa natin yan magmula pa elementary. PhD ka na, meron ka pa pre-prospectus, meron ka pa rin susundin. Sa UK, hindi na.
Mm.
Tinuturing ka na ng isang researcher, tinuturing ka na ng isang that you are a capable researcher. So, pababayaan ka nila, bahala ka mag-shape ng sarili mong path.
Mm.
Wala kang courses. Kung a-attend ka ng mga courses mo, audit lang to, hindi mo kailangan mag-exam, wala kang grades. So, tapos puro ka presentations, argument sa iyo, present ka lagi ng iyong progress sa iyong supervisor, tawag namin sa advisor.
Wow.
So gano'n, parang medieval type yung setup.
So parang kung ile-laymanize natin, para kang Harry Potter.
So also because it is by research. Oo. Parang gano'n.
Oo.
Parang gano'n. So, again, again, again. Sorry, sorry, question again, sir.
Hindi, kung ile-laymanize natin, Doc Greg, parang napipicture namin na para kang si Harry Potter na pumasok sa ganong setting.
Oo. Actually, yun ang napapanaginipan ko kasi nasa Scotland ako eh. So every day, kahit yung ano ko, oo, doon ginawa yung Scotland eh.
<laughs> Oo nga.
So, what do you call this? Merong mga, yung bahay ko pa ay mga 100 meters lang from the castle. So yung area na yon talagang mukha siyang Harry Potter.
Mm.
Tapos pag may mga times na pag pumapasok kami, nakatoga kami kapag halimbawa exam.
Ah, ganun talaga.
So, tapos yung lugar, is a university, Edinburgh is a university town. So lahat yon, lahat yung mga buildings kalat-kalat sa buong city. So makikita mo puro mga estudyante. So kapag nag-exam na mga nakatoga, naglalakad lahat sa kalsada, sa kung saan-saan. Tapos kaya ka nakatoga para sa ganun pag may traffic, Pag nagkulay red, pag nakita mo tumawid yung nakatoga, titigil ka kaagad kahit nakapula naka-go ka kasi hindi siya dapat malate sa exam niya. So pag mga ganyang mga time, so makikita mo yung fabric ng education at saka ng city life, nagka ano sila, they are together in one
Ah, okey.
Intertwined.
fabric ba?
Mm.
It's a tapestry.
So, talagang ang laki nung adjustment mo 'no, Doc Greg?
So, oo.
Malaki yung naging adjustment mo kasi
Napakalaki ng adjustments. Sobra. Sobrang laki. Number one, nung pumasok pa ako, I was already 40 years old, I think.
Mm.
40. And masters pa lang yon. Tapos sa dorm namin, ako yung pinakamatanda, pero walang nakakahalata kasi alam mo naman tayo mga Asians, mukha tayong mga bata.
Oo nga, oo nga.
Walang nakakahalata, nagugulat na lang sila pag nalaman nila kung ilang taon na ako. Tapos ako pinakamatanda, hindi lang pinakamatanda, malayo talaga yung age. Like mga 23, 24.
Mm.
Ganon sila mag-masters doon, mga bata pa. In fact, nung bumalik ako for my PhD, ang 27, nagpi-PhD, pag-graduate na siya. 25, pag-graduate na. Ako at that time, bumalik ako, mga magsi-50 na eh.
Oo, yeah, yeah.
And they still hindi pa rin nila alam kung ilang taon ako. So, medyo hindi naman ako, ano, wag ko lang sabihin yung age ko, hindi ako ma-ostracize sa mga lakad, sa mga gimmick, mga ganyan.
<laughs>
So, ito pa ang isa sa naging, yung pinaka ko, yung program ko kasi is, yung master's ko is by research din.
Mm.
So, itong master's na to, madali ako nakapasok sa PhD. So, tinuloy na kagad siya ng PhD. So, in total, ang sinistay ko talaga doon ay 6 years. So, 1 year lang ang PhD. Hindi katulad ng I mean, 1 year ang master's, hindi katulad sa American setup, siguro mga 3 to 4 years ang graduate school mo. Doon, 1 year lang ang master's. Tapos, ang PhD ay 3 years to 4 years. Yun nga lang, hindi mo, ang master's, hindi mo pwede ipagpaliban.
Mm.
Pag sinabing tapusin mo in 1 year, 1 year, dito usod tayo lang usod. Oh, so, one thing that really, wala.
Walang leave, walang LOA.
Hindi ka pwede mag-LOA, 1 year na lang eh, mag-LOA ka pa. <laughs> So talagang ano yon.
Oo. <chuckles>
Tapos medyo mahirap ang masters lang kasi hindi, parang hindi natatapos yung papers, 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 papers kasi nga 1 year lang.
Mm.
So talagang it's compact sa isang year yung studies. Yung PhD mas more at your own pace. Pwede ka naman mag-LOA dyan.
Mm.
So, at ang masarap pa sa UK is yung mga students, at least during that time ha, yung status namin, we are resident alien. So para kami may green card.
Hmm, okey. Oo, oo.
We can work, we can bring our, kung may asawa at anak ka, pwede mong dalhin, pwede sila mag-aral.
Mm.
Pwede mag-aral yung anak mo, yung asawa mo, pwede magtrabaho. Ikaw din, pwede ka rin magtrabaho pero by the approval of your supervisor kasi baka mamaya puro ka trabaho ng trabaho, hindi ka na nag-aaral.
Hmm. Yeah.
Tapos, pero only 27 hours lang per week ang allowed sa'yo. So, it's not only convenient, but they are very responsive sa human needs mo.
Wow.
Yung pagiging lonely mo, yung nag-iisa ka, alam nila yon, naintindihan nila yon, so they let you bring your loved ones. So, that's one. Ang pinakamahirap lang dun sa naging experience ko is because nung tumama yung, what you call that, pandemic, andun ako.
COVID. Yeah. Oo nga, oo nga, oo nga.
Yes. And it there, I was there during the pandemic and it was so difficult for me kasi yung mga news na mga nakukuha ko rito, of course, hindi naman kagandahan, just like any news that you get. So, pare-pareho kaming lahat ng mga iniisip. We're paranoid, ano na kaya nangyari sa mga friends namin, sa mga pamilya namin dito. May mauuwian pa ba kaming Pilipinas? Yung mga ganong mga paranoia.
Hmm.
Kasi doon, mahirap din, we are only allowed 2 hours to go out para mag-walk.
Doc Greg, may question lang na nandito 'no,
Tapos they can sense.
Doc Greg, may question lang dito na yung ikaw, since you're in the academe, na na-compare mo na yan lahat, di ba?
Yes.
So, tingin mo ba yung mga estudyanteng Pilipino ay makaka-adapt agad sa sistema sa abroad, like sa US and well, wherever, US or UK curriculum? Kasi maraming ganyang nangyayari ngayon eh, na nagpupunta sa abroad tapos na-culture shock sa sistema ng edukasyon doon. And vice versa, yung mga galing ng abroad na napunta dito sa Pilipinas, nagugulat sila sa kaibahan ng sistema. So, anong tingin mo doon?
Lahat naman nagkakaroon ng culture shock eh. So, ang sa akin, ang naging experience ko talaga yung weather na nakaka-affect sa mental states mo.
Hmm.
Like one time, I had a depression. Hindi ko alam kung bakit. Then provided ng university ang psychiatric help, may counseling, libre yon. Hanggang sa all of a sudden, I showed up na parang ang bright-bright ko, ang saya-saya ko. Tapos sabi niya, "Alam mo kung bakit ka bright? May araw." <chuckles> Kasi nga, laging walang araw. So, all of that, at maraming, ito, I do not know if I'm allowed to say this or you can still edit, but in my university, depende rin kasi kung gaano ka-stressful, demanding.
Hmm.
Ang climate kasi sa Scotland laging madilim. So at malamig, sobrang lamig. So marami sa mga Asians, how do you put it, they hurt themselves.
Oh.
Ang suicidal rate ay mataas and mostly they happen with Asians.
Oh.
So I could only say it correlates with the weather, kasi ang discrimination sa Scotland hindi naman ganun kataas in any part of Europe compared to any part of Europe.
Mm.
Sa US, mas discriminating sila. In fact, narinig ko na mas discriminating daw ang mga British. In my experience sa Scotland, never ako naka-experience ng discrimination. They are very accepting sa mga foreigners, and especially because the city is alam nila na this is a university town, so marami talagang foreigners. They thrive on their economy thrive on this setup in this system na maraming foreigners. In terms din naman, depende din sa mga lugar na maraming immigrants. Kapag mataas ang immigrants, mataas ang racial discrimination. Sa UK, hindi ganun kataas ang discrimination sa mga Filipino because halos walang Pilipino sa Scotland. Marami sa London. So doon, mga tao doon medyo <laughs> naalibadbaran sa mga foreigners.
Mm, mm.
So sa Scotland, parang novel pa sa kanila na makakakita ng mga foreigners and they're very ano, kung Very accommodating.
Accommodating sila.
So, adjustment. So, weather, ano ba, pagkain, we have to look for food of our own kasi lagi namin pinupuntahan mga Chinese stores kasi doon lang merong rice. Wala namang masyadong Chinese, Filipino store or Asian store sa
So namimiss mo rin pala from time to time yung kumain ng kanin, ano?
Ay oo, sobra, sobra. Akala ko kasi ako minsan nagda-diet-diet, so minsan walang rice, pero pagdating pala sa ibang bansa, what you take for granted here is hahanap-hanapin mo talaga. Doon ko nakita yung importansya sa diet ng isang Pilipino. Not only because it's really not because only na hahanapin mo the taste or the nourishment, but rather hinahanap mo siya kasi 'pag naamoy mo yung rice, nami-miss mo yung home ba.
Pero mhm. Mm, yes, yes, of course.
Yan, lalo na 'pag nagluto ka ng adobo, 'pag naamoy mo na yung adobo maiiyak ka na lang, eh, kasi maalala mo nanay mo, tatay mo, mga gano'n, pamilya, yung kainan natin lagi na sama-sama.
<laughs>
Sir Greg,
So, that's one.
maiba lang ako, Sir Doc Greg. Doc, kasi ano, meron po tayong mga comments o mga may ano kasi tayo, napapanood tayo ng live sa Radyo Pilipinas World Service at sa Facebook page ng Commission on Filipinos Overseas. May mga komento po, may isang katanungan lang po, Doc Greg. Ano daw pong learnings na nakuha nyo dyan sa edukasyon nyo po dyan sa Scotland ang ginagamit at ina-apply nyo na ngayon sa mga estudyante nyo po dyan sa UP Cebu at sa mga ano nyo po, sa mga estudyante nyo po dyan sa masteral program nyo po?
Okey. Medyo sa akin mahirap 'no, kasi nung pumunta ako doon, isa kasi sa mga tinuturo pa sa UP Cebu is filmmaking. So nung pumunta ako sa abroad, sa Scotland, I was supposed yung masters ko, magfo-focus ako sa filmmaking. <clears throat> Hindi siya nakita ko, grabe, iba iba sila mag-isip, ang advanced. And I was already academically calm, I was always thirsty for knowledge and really wanted to know this and know that. I pushed myself, so I like masyadong expanded yung aking alam about filmmaking, about media, about communications, na napunta ako sa cognitive science. So sabi ko, nandito na rin lang naman ako eh, di kunin ko na lahat. So pagbalik ko dito, medyo <laughs> masyadong advanced, no? Iba rin kasi talaga mag-isip ang Pilipino, sabi ko nga, And medyo I have to force myself to fit in. So, mabuti na lang, part ng aking dinesign na course para sa akin, sa sarili ko, is kailangan ko lagi i-incorporate ang media technology, lalo na yung mga emerging technology.
Emerging technology.
Reality. Oo, I was using virtual reality for dementia patients, cerebral palsy. Tapos nagtuturo ako sa Masscom. So I am more on that part na where I concentrate on how technology would shape our minds, how they help us think.
AI.
So lagi ko ino-incorporate yung cognitive science sa tinuturo ko kahit ako'y nagtuturo ng filmmaking o nagtuturo ako ng mga cultural studies, lagi ko in-incorporate kung ano yung mga natutunan ko doon na hindi naman tinuturo dito. Like for example, wala tayong cognitive science, walang mga ganyan dito, cognitive linguistics, walang mga ganyan. So, ino-incorporate ko na lang. Pero which is, I am happy kasi minsan pa may mga sinasabi ako, I could feel and I see how my students are really nagugulat sa mga ganong radical na ideas. Not only in terms of culture, but also in terms of science.
Doc Greg. Doc Greg.
Yeah.
Doc Greg, pasensya ka na at napasarap talaga yung usapan natin.
Yeah, sure.
Pero wala na po tayong oras. Kaya pagpapasalamat na lang kami sa iyo for giving us time. Alam kong napaka-busy mo dyan sa UP Cebu. Maraming salamat, Doc Greg. At yan po, Attorney Carlo, CFO.
Maraming salamat din.
Ayan po si Dr.
Oo.
Greg Lloren, ng Assistant Professor ng UP Cebu.
Maraming salamat, Doc Greg, for giving us
Mga serbisyong Alamin ang mga serbisyong inihahatid ng Commission on Filipinos Overseas. Serbisyong CFO. Dito lamang sa Radyo Pilipinas World Service.
At nagdaan na naman ang isang araw ng pagsasahimpapawid para sa ating mga
Sa bawat kwento, bawat impormasyon at bawat serbisyong hatid namin, layunin naming mapalapit ang gobyerno sa bawat Pilipino saan mang panig ng mundo.
Tandaan, kabayan, basta't balita at serbisyong publiko.
CFO, kasama mo saan man sa mundo.
Hanggang sa muli, ito ang CFO sa Bagong Pilipinas.
Serbisyong CFO sa Bagong Pilipinas.
Narito na ang programang mag-uugnay sa mga Pilipinong naninirahan sa iba't ibang panig ng mundo. Serbisyong CFO sa Bagong Pilipinas. Serbisyong hatid ng Commission on Filipinos Overseas at Radyo Pilipinas World Service. Ang programang magtatampok sa mga proyekto at serbisyo publiko upang mapalakas ang ugnayan ng milyong-milyong Pilipino sa kanilang bansang pinagmulan. Serbisyong CFO sa Bagong Pilipinas. Dito sa Radyo Pilipinas World Service.